Magandang araw sa inyong lahat guys. So ngayong araw nga pala ay itatry ko magluto ng nilagang itlog gamit ang papayang ito. Na which is ako pa lang naman ang gagawa.
Wow naman! Wow! Wow!
Ayan guys, tinanggal ko na yung gitna. Ayan, kung makita nyo. Yan. Para matakpan natin, ganyan. And then, mailagay ko yung itlog. So solid, kasya nga siya. Ayan oh. Kasya nga siya oh. Ayan. Yung ganyan. So, tingnan natin kung makapaglalaga nga tayo ng itlog gamit ang papayang ito.
So ang ginawa ko na nga guys ay nilagyan ko na ng tubig yung ating papaya. Para naman mailagay natin yung itlog. Ayan. The next ko lang ha. Ayan, lagyan na natin. Okay. At pagkatapos naman guys, nilagay ko na yung ating papaya na may itlog sa ating mahiwagang pugon na nagbabaga. Ayan, inayos ko pa siyang konti para pagkatapos mamaya is pagkulo niya ay maluto talaga siya. At pagkatapos nga guys ay tinakpan ko na yung ating papaya. At hintayin na lang natin siyang kumulo mamaya.
Nga sana guys, makaluto tayo dito ng nilagang itlog. Ay, sabayan nyo ako hanggang dulo ha. Subaybayan nyo to ha. So, hintayin natin mga siguro mga halos twenty-five minutes or thirty minutes. Right? Okay?
At saka nga pala guys, gusto kong i-flex tong aming pugon na gawa sa kaldero. Ewan ko lang kung sino nakaisip dito guys ha, pero nabili ko lang to sa market dito sa may sa amin sa Naga City, which is two hundred fifty. Pero ang masabi ko lang, basta Pilipino, malikhain.
At habang naghihintay nga tayong kumulo yung ating itlog doon sa may papaya, huh? Basketball muna tayo. Dito sa aking mini court. Ah! thirty minutes later.
Yan guys, oh. Yan, wala na siyang baga. At sa wakas, matapos ng thirty minutos, natapos din ang ating paghihintay. Tingnan nyo guys, oh. Halos maubos na yung tubig ng papaya. Kaya lang ang tanong, naluto ba talaga siya?
Tingnan nyo yung ano natin, oh. Ayun, naturta siya, oh. Aray! At ayan ako guys, ito na, makita nyo. Tortang, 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 torta na yung at, tor, tortang, torta na yung ating, yan. Ayan oh, guys, oh. Oh, yung tortado na siya. Yung torta na yung ating ano, papaya. So, nandito yung ating itlog. Ngayon, hahaunin natin siya ngayon. Tingnan natin kung nakaluto nga tayo. Pero sa akin nga guys, parang nakaluto nga tayo guys. I-pray nyo lang. Ayan, papaya yan na. Ayan, pinakuluan ko yun dito. May takip yan, ganyan. Ulit-ulit, ulit-ulit. Ayan, guys, tingnan natin kung ano ah. Ready na ba kayo guys? Ito na. I-reveal ko na kung nakalaga ba talaga tayo. Uy! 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 Hindi siya nabasag guys! Hindi siya nabasag. Oh! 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 Oh, di ba? Oh! Oh! And guys, ah, legit!
Oh, pwede pala talaga guys maglaga ng itlog gamit ang papaya. Parang survival. Pag nakadating ka pala sa bundok, pwede mo itong gamitin eh. 'Di ba? Wala kang kaldero, wala. Maghanap ka ng papaya. Oh, ayan guys, oh, tingnan nyo. Pakita mo. Kuya, pakita mo. Ayan oh. Ayan oh, oh, oh 'di ba? Oh, nakalaga tayo ng itlog doon. Hmm. Oh, legit, 'di ba? Oh, ayan guys, oh, pakita mo ha. Hmm. Hmm, wrap. Biyakin natin. So, ayan guys, so legit oh. Tingnan nyo oh. Oh, 'di ba? Kainin ko pa. Ayan guys, oh. Mmm. Tsaka, ang maganda dito guys, yung pakaluto niya ng itlog guys, hindi yung tala, ano, kitang-kita mo na yelong-yelo siya guys. Ayan oh. Pinagpapawisan ako. Ayan guys, oh. Pero ang sarap niya guys. Mmm. Mmm. Okay. So, sana may natutunan kayo sa vlog natin ngayon ha, na pwede pala maglaga ng itlog gamit ang papaya. So, maraming salamat sa panonood. Bye!